Ay ma'am, nanlilibre po ako ng sakay, Pa-Antipolo, Pa-Teresa. Ikaw sir, libre lang sir, Pa-Antipolo. Ah, sige po. Ma'am, nanlilibre po ako ng sakay ma'am, Pa-Antipolo, Pa-Teresa. Libre lang po. Ah, ma'am. Ay sir, nanlilibre ako ng sakay sir, Pa-Antipolo, Pa-Teresa. Libre, hindi, nanlilibre ako ng sakay. Kasi pauwi na rin ako. Simba Antipolo? Sige sir, libre lang sir. Ah, vlogger ako sir na content ko talaga libre sakay. Apo. Libre lang po, hatid ko po sa may simbahan. Kasi doon din naman ang way ko. Pauwi na rin ako. Apo. Vlogger ako sir, eh, no? Tingnan mo yung ano ko. Lagi ako rito nanlilibre. Sa may simbahan ba, sir? Ah, hearing?
Mm-hmm.
Ano ba sir? Abogado? May hearing ka sir?
Mm-hmm.
Paanong hearing?
Ano siya, um, siyempre nagka, nagkahulihan dun sa amin, tapos yun, nasama ako.
Ah, nadamay ka, ganon?
Tatlo kami, pero yung, yung dalawa, hindi ko sila kasama. Tapos yung isa, hindi, taga dun din sa amin, kaso hindi ako sinama sa kanila.
Hindi mo kilala yung dalawa.
Dapat tatlo kami, di ba? Dalawa lang sila, tapos ako, ang kasama ko yung taga Taytay. Kahit di naman ako taga Taytay. Oo, taga Palengke, ganun.
Paanong nangyari? Anong...
Ano yun, ah, nung pagdating doon sa presinto, may merong lima.
Lim...
Tapos, lima sila, tapos yung apat, hiniwalay. Tapos yung isa sinama sa akin. Tatlo kami, hiniwalay yung dalawa sa akin. Yung isa, pinagsama kami yung dalawa.
Hindi, ano bang nangyari? Paanong nagkahulihan?
Ano yun, magdidilim na.
Pagdidilim na tapos
May, meron yata silang operation, mag, mag, manguhuli, ganun. About sa drugs nga.
sa droga, tapos nadamay ka.
Oo. Ayun. Yung aso ko kasi, pumunta ng eskinita, kukunin ko na, yun. Pagkadampot ko, pati ako, nasama.
Nadamay.
Tawag ka tatakbo. Hindi na ako tatakbo, sabi ko gano'n. Pero dati na rin ako nahuli. Pangalawa na lang yung kaso, nadamay ako. Yung una, surfing.
Yung una kasalanan mo talaga.
Hindi, yung una, siyempre sa barkada. Ganun. Tas, pero ano yun, nabuno ko na yun. Yun, ang kaso ko nun is five eleven. Oo, one year ako sa Teresa, nung, nung Sitio Baras, sa may ano, kulungan. Ah, uh, nahuli ako on November twenty-seven, November, eh, November twenty-two, two thousand nineteen. Tapos nakalabas ako ang January twenty, twenty twenty-one. Tapos ano na yun, malinis na yun, wala na akong kaso.
Okay na, wala nang problema.
Oo, wala na akong kaso dun kasi ano eh, meron akong release order. Pinag, ang, ang hatol sa akin ng judge is six months and one day kada isang kaso. Eh, five eleven yung kaya, six months, six months, ano siya, one year.
five eleven?
Mm, five eleven gambling. Yung gambling, wala na yun, sa ano lang yun, sa, parang sa, kasama na yung pag nahiringan. Yun lang. Eh, sabi nung judge, bago lang daw ako. Bago ka lang kuya, sabi ko, opo, bago lang po talaga ako sa ganyan, sabi ko gano'n. Tapos yun, uh, sige, hindi na, hindi na daw uulitin. Ganun. Binigyan ako ng pagkakataon makalabas.
Ah, okay. Swerte. Tapos ngayon,
Hindi, kasi yung una kasi, ang hinahanap talaga nila, baling.
Eh, expect nila, mahaba yung buhok, ganun eh. Tapos tinanong nila ako kung ako daw yun, sabi ko wala namang bading. Tapos yun nga, ako na pala yun. Hindi na ako nagsalita. Kumbaga, siyempre, pag pumalag ka pa, baka may mangyari pa. Sama ka na lang ng maayos, wala naman silang gagawin sa'yo, sama ka lang.
Oo.
Depende naman yun sa droga na nakuha sa'yo. Ganun. Eh, yung pangalawa, yun na yun, na sama ko.
Eto na yun.
Oo, eh, ano yun, um, pag ito, binyasan ako ng ate ko bago mamatay yung ate ko. Tapos yun.
Okay lang ba sir, sama kita sa vlog ko?
Ewan ko ba, anong ba, ano bang vlog yan?
Nagba-vlog kasi ako, nanlilibre ako ng sakay.
Hmm.
Binablog ko yung mga nililibre ko.
O, tapos?
Ayun lang, ito content ko lang.
Parang content sa cellphone, ganun?
Oo, oh, Facebook, sa TikTok.
Ano bang, anong, anong F B mo? Anong Facebook? Anong, ano? Anong?
Bale, kunwari mga kwento mo, yun, maaano yun, makakasama yun.
Wala namang problema eh, tao lang, parehas man tayo, tao. Salamat, di ba? May natutulungan ka kahit papaano, di ba?
Kumbaga, yung mga kwento mo sa akin, may, may post ko, ganun.
Gusto ko na, ikaw bahala ka, malay mo, di ba? Wala, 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 hindi, wala, wala namang problema kasi, ano eh, ako, gusto, gusto ko na nga matapos talaga, kamukha niya kahapon, nung dumating yung papel na, nag, may dumating kasi papel sa bahay namin.
Malay mo, may makapanood, may maka, may maka, oo, may makatulong pa sa'yo, sana.
Tapos ang nangyari, tinignan ko yun nung nakaraan, akala ko twenty-eight. Tinignan ko mabuti kahapon, na fifteen pala. Oh, eh di kung hindi ko nakita yun, kakaroon ako ng warrant. Warrant. Tapos, eh, ayan, ito, na, nananalangin ako na sana. Sabi ko sa nanay ko, kapag hindi na ako nakabalik,
Saan tayo, sir? Dito na lang tayo.
oh, oh sige, sa mesa, ay, sa taas na lang, tatanong ko na lang.
Ah, sa taas, ah. Sige. Di ko rin kasi kabisado yung sakayan dito, eh.
Tatanong-tanong na lang din ako kasi naghabol ako ng oras, kasi alas otso lang yun eh.
Oo.
Pag dumating yung punto na wala, walang, ako,
Buti, buti pala, nadaanan kita. Ang hirap, minsan ang hirap kaya sumakay dito, pa dito.
hindi ka ni,
Kasi karamihan sakayan doon, patanay eh.
yun nga eh. Eh, nagtanong ako sa dispatcher. Sabi niya, sakay ka na ng simbahan, baba ka, tapos yun.
Ano mo yung ano ko, sir? Ah, ipopost ko to. Ayan, sir, ah. Leonard Official Vlog. O, sige, sir. Baka ano na. Ah, thank you, sir, ah.